Uh, we recognize uh, Senator Nancy and she's welcome to ask questions. Thank you, Mr. Chairman. Even if I'm uh, not a member, but I heard that na, at the beginning of the uh, hearing, na I am more than welcome to attend. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chair, your honor, the Mayowa for <clears throat> Phase one is 8.9. Okay, and then 8.9 puyon, di ba? So eight. Diba? So that's for the 8.9. Uh, and then para lang ano tayo klaro ha? 8.9 including variation orders. If you exclude the variation so, orders, the chairman is the DC. budgetary cost estimate. Yes, including, because when they estimated it first, wala pang variation order. It was only oh. 8.1. No, but the no, but the awarded kasi is 8.06. Yes, but the budgetary cost estimate is, is 8.9. No, so that, that was, about, no, no, You're talking about the the ABC. Ang nanalo ABC. was 8.06. Yeah. So, so 8.9 is the budgetary cost estimate. There's a difference to the actual amount awarded, there's a difference din sa budgetary cost estimate, at meron ding difference pag pinasap na yung variation order. But what I'm interested right now is how much is the budgetary cost estimate? It's 8.9 billion for the budgetary cost estimate. The ABC is 8.5. And at the award... Po. Tapos, ho yung budgetary cost for the fit-out? estimate budgetary cost estimate Inalim. So it's 2.5 And it's for two. the works to complete what is the ano yung budgetary cost estimate For the works to complete it's 7.359 billion pesos And ko so, meron, meron ba calculator <laughs> Pwede mo total 18.7 billion. Tama po ba? So tama po na on your on your documentation there's no such thing as 23 billion for DPWH. So I think you said din hindi niyo kailangan mag-apologize. Because uh, so wala sorry, naman wala ito naman. yung presentation nila. Nanjian yung $21.7 If you add the land cost, it's $23 billion. This was submitted by them. But we're talking about. May documentation bakayon kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan basay nyo yung pera ng land cost? No, no. Senator Nancy, ang prinisent. Mister is your But we're let's... talking about building. Yeah. Hindi is Ma'am, let's calm down so that we can, we can get the numbers right. I showed the video na ang sinasabi niya 5.7. Which no. mismo yung dokumento Chairman even if sa document na hawak mo there's no 23 21.7 billion mm -hmm. and then 23 you're reacting to what Senator Escudero said na 23 which was submitted to us by the SCT which were all your staff and which I released to the media and you've been going around saying mali numbers namin so kung mali correct it pero ang nagbigay ng number sa amin staff mo and you've been going around telling people, saan ba namin nanggaling? Eh, nang nga sa staff mo. So, anong problema? Mr. Chairman, ang tinatanong ko, per documentation ng DPWH... Ito documentation nila, oh, 21.7 21. plus 3. Hindi DPWH ang sinabmit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni Senator Escudero. Actually, ang we... sinabi ni Senator Escudero galing sa SCT na mga staff Madam... mo. So uh, what's the issue? Actually, Chairman, parang nagkakamali ho ata kayo din sa presentation. What's the so issue dun sa Phase 3? Sa records niyo ba it's 10 billion? Records? Well, lang, your, your records to, to ng SCT uh, uh Senator Binay that was given to me by the SCT. Who are your staff? Yes. Wait, so so what's Sir the Sir problem? Mag no, no, ma'am. Ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinabmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number? Sir Sir yan Mag po ang sinabmit sa akin Ito, galing ng staff mo. Kung usapin natin ngayon, you yung signed quote, ng DPW. Yes, and ang so, sinag-uusapan namin ni Sexadaim, yung sinabi niyang 5.7 na 7 point something pala in the proper context. Kasi to be fair to DPWA... Mali nga talaga sinabi niya, hindi 5.7. Yeah, it was 7 you point something. You to apologize for the 23 no, million. No, no, no. You, you're... When? Mali yung pakinig mo. When? They, I asked them to apologize for saying saying it's 5.7. When in fact it was seven point something. Chairman, you're And, no, no. Listen to can me I first. Go back? Listen to me first. Yun total? Listen to me first, Senator Nanti. I'm still the chair. Chairman. No, no. I'm problema sa you. You keep going around saying, Good gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Cheese. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing. Let me continue. I told said na pinapalabas na walang 23B. Because, because no, 23B. no, because the total, ayan there's yung 23B, 23B. Oh, ayan ang 23B. Ayan ang 23B na submitted ng ano ng SCT na yeah. staff mo na ikaw nagsabi sa akin na huwag kong tanggalin Mr. na Mr. Chairman, ko. So what, what's the context? issue? ano anong sinabi nyo Oh, ang pagpata, ang, pag ang cost ng pagpapatayo ng building ay 23B sabi ni yeah. Senator Escudero so far ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa 23 na that is at that yun po ang binigay sa akin ng SET na kasama diyan ang cost ng land so ano ang issue wala naman issue, 23B talaga submitted sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me and how can we argue with what Senator uh Senate President said? And you young, know, because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement niyo ay from the original core and shell budget of 8.9 billion to a projected completion cost of 23.3 billion. And we're talking about the new Senate building project. Yung may mga component dyan na hindi bahagi nung pagkakonstruct ng new Senate building. We clarified that. If you were listening, we clarified. During the time of Senator Lacson, ang sinabi, yung 7th floor pataas, walang fit-out. Hindi yon, hindi yon. You're proposing na may fit-out. So we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit-out. So since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping? Uh, Mr. Chairman, I think dapat ang mag-explain niyan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin Bakit ito. Bakit wala pa? Eh March 2023 yung sulat sa'yo. Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa'yo March 20, 2023 Because, Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything. So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Nelly na isang daan taon. kung ako hmm. ay nagpatuloy ng na building, talagang pipilitin natin matapos. To. Paano ka Ika? matatapos kung yung pay stream mo, isang taon na nasa iyo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review. Eh, March 20, Uh, 2023. It's already July 3, 2024, Senator. 15 If, months na sa mesa mo. Then nana. you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin. O, oh, Mr. Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. Eh, labing limang buwan pala na sa mesa ni Senator Nancy. Oh. Of course not, Mr. Chairman. Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gaano katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping? Sa, Ito, 875 million sa security cams. Baka buong Metro Manila na 'yan eh. Kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin pag take-off at iba yung binigay ng SCT, 'di kinausap kita. eto binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin? Eh? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, 'di ba? So anong issue? Ang issue kasi, Mr. Chairman, ang issue yan, tapos natin. Na namin. this is just an estimate. Hindi mo <laughs> Estimate yan na kinapakirmahan so, sa akin na galing sa'yo, na isang it, taon na nasa mesa mo. It, so, hindi issue pa yan. Lo. Siguro, balikan natin yung DPWH. Nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, EMA award na to, within, uh, ano bang target natin? So, kung laming limang buwan mo hindi hinihimay, kailan mo hihimayin? Labing limang buwan mo hindi ni May eh. March He, 20 and 2023, sinubmit uh, sa iyo. Nasa akin na. Alam Mr. Nyo, Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, well, kaya kami inaabot, project manager. inaabot kami ng 9 a.m. hanggang 9 ng gabi. So Dahil, bakit, bakit niyo nga hindi na himay ng labing limang buwan? Ito yung sulat na sa akin. No? March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oo. Oh. Hinihimay na, nandito tayo sa para ma-review namin. Ang trabaho ko mag-review. Ang trabaho ko mag-review. So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pag-debate, doon tayo sa labas. Sayang oras ng Senado. Because Mr. Chairman, hindi pa ito nakakwantify ng DPWH eh. Nasa hindi nakakwantify. Na pa. Sila nag-submit nito eh. Hindi pa Paano -quant pa walang quantity eh? Sinabi na nga sa'yo It's an na an kapag kabinid, it is a... Uh, it is uh, pag binid to sabi sa yo it's 8.5b in negotiate mo it's 7.2b binigay the, sa yo to siguro may Chairman, ba natin yung DPWH with what's the difference between a uh, budget estimate and a uh, quanti yung nagka-quantify na tayo ng materyales and at the moment nasa nasa na tayo doon sa proseso under review pa rin po. Oh. So, eh, so diba, yeah. di ba? Siguro, state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate? Ma'am, nililito mo tao kasi dun sa memo sa'yo nakalagay, i-negotiate nyo na at 7.2 b Ayun, oh, nandiyan. Of course not. Nandito I... nandito sa dokumento sa inyo. Mr. Sayo. Chairman. 15 months na na sa'yo. Mr. Yo. Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because marami na... Which you didn't do sa 2.375 billion, di ba? Ah, may so, ano niya, may explanation din niya, yes, Mr. Chairman. Yes, which Chair is Mark. my explanation din sa 7.3B. Kaya ako sila tinatanong at kailangan kita tinatanong. But the Pero point... tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo. Tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay... Do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh. Pati yung credibility ng aming review eh. Diba? Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to. At Paano hindi nga sa, matatapos? Labing limang buwan yung pastry sa bagihing. mesa mo, wala kang ginawa. Isa na nagsabi ngayon, hindi ko alam niyon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa. May so, ginagawa tayo, Mr. Chairman. Eh ano nga ginawa mo? Huh? Labing limang buwan eh. Unang-una, -una, Mr. Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng... DPWH mag Sinabit na nga sa iyo ng DPWH, yung amount, tinahanap ko yung sulat. Can you, can you help me, Raph? Nasaan yung sulat dito? Sa nila. Ayan o, ang linaw-linaw ng sulat, ma'am. Tao na humusga. O, ayan. O, kayo sa media, nandiy, marami kayong tanong sa akin. Ayan o, ayan o. o. Honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, March 20, 2023. Forwarded, for your information, reference, WTC package above project, 7.35 7.359 billion which was on the memo I gave Senator Escudero ayan based on the persistent approved RDAED so ma'am yung sinasabi mong hindi wala siyang basis based na siya sa RDAED and approved DAED plans and covers remaining WTC of the NSBP except electronics auxiliary work uh costing is based on similar items in phase 1 and 2. Sige, ka, Mr. Chairman, kaya, kaya, tanong, kaya, para, parang, tanongin. Para, tanong hindi, hindi, Sandali lang. Let me finish kasi importante ito eh. O, oh, ano nakalagay diyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of phase 2 contract with the presumption that all conditions and ganyan, ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo 8.54, ang nagsubmit sa iyo to si Sir Assistant Secretary Molano. Nagretire siya, hinire mo. So, for one month. So kung kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh, ni-recommend nga niya na i-negotiate -ano mo, mo, yan ang amount. So ba't ka galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, labing limang buwan na sa mesa mo, hindi mo pala nire-review. Wait, Mr. Sherman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na Kanina yan. Kanina ka pa galit na galit eh. Matapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa so 23B. Eh di, ibigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh. Eh kasi diba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building? Hindi, ang pinag-uusapan, total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. Diba? Hindi. Pagka pag... ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. Hindi, pero so, Mr. Chairman, entry... pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator at TV as cost of the building. Eh di, wala kang refrigerator, wala ka rin TV. Natatak so, hindi mo sinasabi. Oh. Sa competition ng DPWH, hindi 'yun bahagi. Tama po ba? Naman, hindi naman bahagi refrigerator po. at TV to, ma'am. For example, ma cybersecurity bahagi ba ng Ma'am, ano ba intention because... mo sa guguluhin mo yung hearing namin? Hindi ko ginugulo yung hearing. It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media kung saan mo na pinalang issue. Wala akong ka Nakasampung interview ka. Uh, baka naman ito yung Makati Tagig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question. Exacto pa eh. Di ikaw nagbigay ng question. Ay, ano naman kilalaman? ano naman kilalaman ng tagi? Yung magbibigay na ano naman kilalaman ng tagi? Ano naman kilalaman ng tagi? Ano naman kilalaman ng Baka gawain yung sa, so, mga... so, ng ng tagi? naman kilalaman ng tagi? Ano ng ang ng naman kilalaman naman Well, Pwede bang stick to the issue tayo. Sir Mr. Chairman, walang nagre-bring up dito ng ibang ba? Issue. kasi kanina pag gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag. O sige, paliwanag na natin. O, mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. 'Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 yung senador, iba-iba yung opinion. Claro yung issue, guguluhin yung issue. Oh, hindi po ako ang ng Mr. Chairman. Hindi, oh, sige, sa pagkasok ano ko pa kinawin. na, mo na yung issue. Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radio, kung ano nung paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. Eh, di kasuhan mo ng attempted Ay. murder. Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon. Sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Ay, eh, ano kilalaman ko doon is, sasabihin mo... Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong e, sinasabi e, na ikaw, e, ha? Eh, paano mo sa sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Tagig at Makati, oh, tapos pero, sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, Ano yung isipin nila? Pero Sindi sinabi ko ba na Andrew Peter Caetano ang okay. sinasaksak sa akin? Parang Di pa sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, Ma baka guilty. Ma'am, kasi so, sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakayana. Hindi, hindi po tayo Marites, Mr. Kaya Chairman. 23 billion, so anong, anong gusto mong linawin dyan? I Ipasok natin sa record, anong gusto mong linawin? Sa DPWH, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila. Ito nga ma'am, pinapakita ko, ko na sa iyo ma'am. Ayan, nasa may kanila. Is 20, 21. Is that 23 billion? It's 21.7330. But is that 23 billion? If you add the land. But it's not 23 billion. So, sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH 23 billion ang nasa DPWH? You, siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din. Ma'am, wala na, akong huling, interview. Huling huling na ma 23 interview. Ma'am, ma wala akong Ay, interview. Tanungin mo po, media, galit na sa akin yung mga yan. Sige mo si Selly, hindi ako nakapagbati ng birthday, hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair, wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro, tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? Oh. So ano yung transcript na sinasabi oh, sir, mo? Eh, so di kung babalikan oh. natin yon, Mr. Chairman, saan galing yung 23 billion? Galing yun sa memo hindi, na sino na nag-announce sa media ng 23 billion? Galing yan sa SCT. Hindi, ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng 23 De, billion? Sinong nag-announce, Mr. Chairman? Ang It's not mo, you. Okay. So, sino, sino nag-announce? Si Senator Escudero. Oh, and then, So, nag-announce ng amount ng 23 eh, sabi billion? Sabi mo kasi, pa-interview kami, pa-interview kayo, ng kayo. Si Senator... So, so Mr. Chairman, it, na merong nag-announce ng amount na 23 billion. And, so, and inaamin mo pa, ma'am, na para, dati mong staff ang SCT at sila nagsubmit ng 23 billion. Sina po nagsubmit ng SCT. Di ba? Kayo na rin nagsabi na DPWH muna yung resource person. Yes. Kayo. At wala naman so, nagsabi na so, ginugulo mo nga, ma'am. So, so, tinatanong ko, ma sa uh, records po ng DPWH, lumalabas ba yung 23 billion? Yun lang naman ah, yung Mr. Chairman, sina, na tinatanong, sina, okay. sinagot na kita, ma'am. Lumalabas okay, basta 21.73. Yeah, ano so pa that is not 23 billion, Mr. Chairman. Sir oh, math, 21 is not 23. Hindi ma'am, ulitin natin yung Mr. ulitin natin chairman, yung video. But by 21 at 23. Okay. So for the record. No, for the record, 23 for the record the it's 23 billion with the land? No, for the for record, the, it's let, 21. The same as no, let, let me finish para to to satisfy you, okay? Let let me clarify. Wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa SCT, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit 23B. Kasama yung land. Sinubmit ko to kay Senator. Yeah, 23B. pero... Let, let, let finish para... Tapos sige, na to, pagkatapos sige, ako. Pag kasi, napapos, tapos na to, ma'am. Huwag mo nang guluhin. Hindi uh, ko mo, Mr. Dinugulo Chairman. Hindi mo kasi malinaw na. No, Mr. Chairman. Malinaw, malinaw ma'am. Malinaw. Ito, sinabi mo kanina, ang hearing na to ma ay para sa DPWH. Ma'am, babalik. So, tinatanong natin, as per records of DPWH, ma'am, babalik tayo. Ma'am, pa yung 23 okay. billion. Well, well, the chair is making a statement. Will you allow the chair to make a statement? Okay, okay. I'm sorry, Mr. Chairman. So, after the SCT submitted the 23B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinabit ko ngayon kay Senator Escudero. In his words, na OA siya sa 23B, he gave a speech. Based on the speech, you said saan galing ang 23B, si Yusek Sadein at si Ma'am Solidad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's a... Uh... Para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? Uh they said it was 5.7B so if you add it all up it's like 16 Malayu sa 23. So he during the course of the hearing if you were listening ma'am, pinakita niya to 21.7B. So I referred to him because sir. Kung titingnan mo sarili dokumento at yung sinabit ni assistant uh, secretary Molano it was 7. Point something B. So, malapit na yun sa 23 o nasa 23 if isama mo yung land. So, don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo 5.7 at 16b, para bang kami nag -imbento? Hindi kami nag -imbento. Now, if you want to say invento yung 23b, then show me what the numbers is. And I will talk to the SCT, bakit kayo nag-iimbento kung nag-invento sila. Pero kung hindi, at 23 talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Huwag mo nang pagbalik-balik ta rin na DP ganyan. Ito, sinibit ng DPWH, 21.7. Ayan yung report nila sa Channel 7. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media, naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Klaro na yon. So, ang pera nyo, 21.7. Walang, wala yung sa land sa inyo. Oh ano pang issue? Ayan, si Mr. Chairman, Eto, ayan, si no... Nila. May 21 billion ba sa inyo? Ayan, no? Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mr. Chairman. wala, eh. wala yung lote dyan, 21. Ma'am, Bigay sa akin ng DPWH to. Ang problema, hindi ka nakikinig. Yun know, Chairman. Ikaw nga, hindi ka marunong hindi ka marunong magbasa. 21 naging 23. Hindi ko sinabi diba? 23 ang galing sa kanila. So, ma'am, make your point and then point move, point move on. Move on kasi is. out of order ka na. But my point is, Mr. Chairman, on the part of DPWH, it's 21.7 billion. There's no okay. such oh, thing tapos. as 23 oh, tapos. billion. Am pera, And I don't think... Ang pera na sa Maika nyo, 21.7 billion. Tapos, Twenty o meron pa? pa na sa Maika nyo? Ayan nga eh. Pilipin 21 na billion? Dahil, eh. Chairman, Chairman. Yes. Alam sir. lang po. Opo. Oh uh, ah, pwede po ba <clears throat> i-move na lang po natin po suspend the... Eh. Okay lang po ba? suspend muna po natin. Patapos na nga tayo. Gusto ko nga okay. tapusin para nga mag-usap after. So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than presscon. siya ng press kun. Kaya lang... Hindi na ako presscon con ng press con. Um, lang ng tayo ng sa magot. Kasi nga ako, mali-mali yung mga... Ibigay niyo si Sige, pakitama kung yeah. anong Unang-una, wala akong statement sa media paano yeah, magkakalit. Well, mali. Facebook live like, mo, parang statement. I mean, meron ka ding interview, Ina na, Ina na interview okay. ka din, di ba? So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MICA, 21.7 yung available. Mr. Chairman, can I just hear from DPWH on your end is... nag the exist ba yung 23 billion for DPWH? Yes or no? Ma'am, it was in their presentation. Yun lang ko tinatanong kami, sa Chairman. Ma'am, nasa presentation okay. nga nila eh. Yes or no lang? Can they answer? Sige. Can they answer? On your end, DPWH, nag-i-exist nag si ba sa documents nyo yung amount na 23 billion? Yusek. There is none, Mr. Chair. No, no. Thank you. Sorry, Mr. sorry. Ma'am, ma There is none. Excuse me. Excuse me. Uh, point. Order, order, order. Thank you, Mr. Chairman. Pa, I made my paulit, point. There's no paulit, such thing, paulit, as paulit, paulit, the thing as 23 paulit, billion. Paulit. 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 21.7 billion. Kabuang ka Tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas. Hindi to palengke.